Takot ka ba sa mga itim na pusa? Magbubukas ka ba ng payong sa loob ng bahay? At ano naman ang pakiramdam mo sa numerong thirteen? Naniniwala ka man sa kanila o hindi? Malamang ay pamilyar ka sa ilan sa mga pamahiin na ito. Kaya paano nangyari na ang mga tao sa buong mundo ay kumakatok sa kahoy o umiiwas, kahit na wala itong basehan sa agham? Marami sa mga kakaibang partikular na paniniwala at gawaing ito ay mayroon ding katumbas na kakaiba at partikular na pinagmulan dahil may kinalaman ito sa mga supernatural na dahilan. Hindi nakakagulat na maraming pamahiin ay nakabase sa relihiyon. Halimbawa, ang numerong thirteen ay iniugnay sa huling hapunan sa Biblia, kung saan namatay si Hesukristo kasama ang kanyang twelve disipulo bago siya arestuhin at ipako sa krus. Ang naging ideya na ang pagkakaroon ng thirteen tao sa isang mesa ay malas. Kalaunan ay lumawak ito sa pagiging pangkalahatang malas na numero ng thirteenth. Ngayon, ang tot na ito sa numerong thirteen ay napakakaraniwan na maraming gusali sa buong mundo. Ay nilalaktawan ang ika thirteen palapag kung saan ang mga numero ay dumidiretso mula twelve hanggang fourteen. Siyempre, maraming tao ang naniniwalang totoo ang kwento ng huling hapunan, ngunit ang ibang mga pamahiin ay nagmula sa mga relihiyosong tradisyon na ilan na lang ang naniniwala o kahit naaalala pa. Ang pagkatok sa kahoy ay pinaniniwalaang nagmula sa alamat ng mga sinaunang Indo-Europeo o posibleng mga taong nauna pa sa kanila na naniniwala sa iba't ibang espiritu. Ang paghawak sa isang puno ay hihingi ng proteksyon o basbas mula sa espiritong nasa loob at sa paanuman. Ang tradisyong ito ay nanatili kahit matagal nang naglaho. Maraming pamahiin ang karaniwan ngayon sa mga bansa mula Russia hanggang Ireland. Ang ilan ay nakabase lamang sa mga hindi inaasahang pagkakataon at asosasyon. Halimbawa, maraming Italiano ang takot sa numerong seventeen dahil ang Roman numeral na sapait ay maaaring ayusin upang mabuo ang salitang vici na ang ibig sabihin ay natapos na ang aking buhay. Gayun din, ang salita para sa numerong apat ay halos kapareho ng tunog sa salita para sa kamatayan, pati na rin sa mga wikang tulad ng Hapon, o hindi bababa sa dati, hanggang sa makalimutan natin ang kanilang orihinal na layunin. Halimbawa, ang malalaking pininturahang backdrop na itinatataas at ibinababa ng mga stagehand na sumisipol para magsenyasan sa isa't isa. Ang mga walang kamalay-malay na pagsipol mula sa ibang tao ay maaaring magdulot ng aksidente. Ngunit ang bawal na pagsipol sa backstage ay umiiral pa rin ngayon kahit matagal nang nagsimulang gumamit ng mga radio headset ang mga stagehand. Ang mga sigarilyo mula sa isang posporo ay talagang maaaring magdulot ng malas. Kung ikaw ay isang sundalo kung saan ang pagpapanatili ng posporo sniper, karamihan sa mga naninigarilyo ay hindi na kailangang mag-alala tungkol sa mga sniper, ngunit ang pamahiin ay nananatili. Kaya bakit kumakapit ang mga tao sa mga piraso ng nakalimutang relihiyon, pagkakataon at makalumang payo na ito? Hindi ba't lubos silang wala sa katwiran?
Well, oo, ngunit para sa maraming tao ang mga pamahiin ay mas nakabase sa kultural na ugali kaysa sa sinasadyang paniniwala. Tutal, walang sinumang ipinanganak na alam na iwasan ang paglalakad sa ilalim ng hagdan o pagsipol sa loob ng bahay. Pero kung lumaki kang sinasabihan ng iyong pamilya na iwasan ang mga bagay na ito, malamang ay magiging hindi ka komportable kahit na lohikal mong naintindihan na walang masamang mangyayari. At dahil ang paggawa ng isang bagay tulad ng pagkatok sa kahoy ay hindi nangangailangan ng malaking pagsisikap, ang pagsunod sa pamahiin ay kadalasang mas madali kaysa sa sadyang paglaban dito. Bukod pa rito, madalas ay tila gumagana ang mga pamahiin. Siguro natatandaan mo nung naka-home run ka habang suot ang iyong pampaswerteng medyas. Ito ay ang ating psychological bias lamang na gumagana. Mas maliit ang posibilidad na matandaan mo ang lahat ng beses na na-strike out ka habang suot ang parehong medyas. Ngunit ang paniniwala na gumagana ang mga ito ay maaring magpagaling sa iyong paglalaro sa pamamagitan ng pagbibigay sa iyo ng ilusyon na mayroon kang mas malaking kontrol sa mga pangyayari. Kaya, sa mga sitwasyon kung saan ang kumpiyansang iyon ay maaring gumawa ng pagkaiba tulad ng sa sports, ang mga nakakabaliw na pamahiing iyon ay maaring hindi naman pala ganoon kabaliw.